Sino ang may hawak ng kaligtasan ng tao? Ang Diyos ba o tayong mga tao? Unang-una, kapatid, ang kaligtasan, ano, hindi mo yan hawak sa iyong sarili. Ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos yan eh. Biyaya yan. At yung kaligtasan, kagandahang loob yan ng Diyos. Pakinggan mo sa isang talata na Tito tres singko. Ganito ang ating mababasa.
Na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo.
Ang sabi sa English, diyan din sa Titus chapter three verse five, ganito naman.
Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost.
Maliwanag yan, kapatid, na hindi sa gawa ng katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo. Ang sabi ni Pablo sa mga unang Kristiyano, partikular na kay Tito, sa pamamagitan ng wika ng kanyang kaawaan, according to His mercy, ay kanyang
Iniligtas tayo. So, ang kaligtasan, kaawaan ng Diyos yan. Yan ay mercy of God. Yan ay grace of God. So, hindi tayo ang may hawak niyan. Ang Diyos ang mayroong karapatan sa kaligtasan ng tao. Walang karapatan ng sino mang tao na sabihin yung kapwa niya tao ay hindi maliligtas. Lalo na kung ikaw ay nasa loob ng tunay na iglesyang sinasabi mo. Eh, hindi mo naman dapat hatulan yung nasa labas eh. Eh, kung ang Biblia tatanungin natin, may karapatan ba tayong humatol doon sa nasa labas ng iglesia kung tayo'y nasa tunay na iglesia? Pakinggan nyo sa singko trese ng unang Korinto, mga kababayan.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol.
Sino raw ang hahatol sa nasa labas? Sa labas, Diyos ang humahatol.
Ang kaligtasan at ang paghatol, nasa kamay ng Diyos yan, wala sa kanino man tao. Kagaya ng sinasabi ni Santiago. Basahin natin ang aklat ni Santiago, four twelve. Pakinggan nyo.
Iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sa makatwid bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat, sino ka na humahatol sa iyong kapwa?
Ayan, napakaliwanag ng Biblia, mga kababayan eh.
Eh, kitang-kita mo, tamang-tama yung nasa Biblia eh. Sabi ng Biblia, iisa ang tagapagbigay ng kautusan at hukom. Sino yon? Sa makatwid bagay ang makapagliligtas at makapagwawasak. Datapwat sino ka na humahatol sa iyong kapwa? Ang sabi ng Panginoon. Yan ang sinasabi ko, kapatid.